Gusto ko yung talong.
Nakarating na ako guys sa bahay. Hindi ako naka-video-video doon kasi may bitbit ako. Ayan binili ko. Damo. Mga damo-damo. At ito. Pure na damo to guys. Ito, pinakakain sa baboy dati. Ito. Tapos, ano, nagbili ako ng talong. Ito talong, oh.
Magkano kilo talong doon?
2 piso.
Oo.
2 piso lang guys, oh. 2 riyal. Ano siya, fresh na fresh na fresh yung talong. Yan lang. Saka ito, patatas, kamatis, ito kamatis, kiyar, yung ano, yung kiyar, yung tama, pipino. Ayan. Ayan. Nagawa ako ng salad ulit. Puro salad ako ngayon. Tapos saging. Ito lang prutas ko nabili.
Magkano kilo saging doon?
Saging. Ito, ano lang to? 4 na riyal. Pagod, napakainit sa labas ngayon. Alas 9 ng alas 10, nakauwi ako alas 10. Halos sa isang oras ako. Nagtambay pa ako doon sa may groceryhan, nagkain ako ng ice cream.